Maine, taas noo pa para kay Alden, pinatatago pa ang damit na pinabili, iba pang ganap, alamin. Hello mga ka-showbuzz, ngayong araw nga ay may chika na naman tayo about Maine and Alden. But before we start, please click the subscribe button para lagi kang updated sa araw-araw na kaganapan kay Maine at Alden. Para po sa update natin ngayong araw ng Martes ay pag-usapan po natin ang ginawa lang naman pong pagbanggit ni Maine kay Alden. Kanina po yan sa Eat Bulaga at ang ginawa niyang pagdadub smash na namiss po nating lahat at ni Maine din po mismo. At bukod nga riyan ay isama na din po natin ang pagkakakita lang naman sa biniling pantulog ni Maine na sinasabing terno po sila ni Alden. At ang book, ang bali-balita pong pagsasamahin sina Maine at Alden sa isang proyekto na wala pa nga po eh binabasag na ng mga hate na hate na makitang magkasama ang dalawa. At habang present nga po itong si Maine sa tape ng Eat Bulaga ngayong araw, eh asan nga ba at ano ang ganap ni Maine ngayong araw? As usual po kasi ay may ipinapakalat na naman pong maling balita itong mga Armaine fans at toxic Mainers at sinasabing nasa Quezon City daw po itong si Maine ngayon at kasama daw po si Mister Panot User para po mangampanya. Alamin at pag-usapan po natin yan at pag-usapan na din natin ang iba pang ganap kina Maine at Alden. At bago tayo mag-start sa ating hot topic for today, salamat pong muli sa mga walang sawang tumututok sa ating channel at sa mga senior citizens natin na laging nakiki-update patungkol sa ating phenomenal couple. At bilang pasasalamat, hayaan niyo pong basahin ko ang mga napili naming top commenters kaugnay ng naging last update natin. Mula po kay Miss Stella Espinosa, Miss Showbuzz, thank you sa support mo kay Maine at Alden with their kids. Ingat sila sa pagpunta nila sa U S. Ikaw din, Miss Showbuzz, ingat ka din. May, meron pa tayong pandemic kahit mababa na. Merry Christmas sa'yo. At sa family mo, good luck sa pagbabalita mo sa dalawa. Have a nice day. Yes po, Ma'am Stella, makakaasa po kayong hanggang sa dulo ay tayo po ang magkakasama sa pagsuporta kina Maine at Alden. Maging masaya nga po sana sila sa kanilang bakasyon sa U S. Kapit lang po, ingat po kayo and God bless. At maraming salamat po sa pagtangkilik. Mula naman po kay Miss Margarita, maraming salamat, Showbuzz. Uh, walang araw na di ako nakikinig sa'yo. Makikita natin kung sino ang makakasama ni Alden pag sila Daddy Bay, sila Maine ang maiiwan. Pag naiwan sila Daddy Bay, si Maine ang kasama. Marami na silang pictures at videos ni Maine na naipon, lalo na ang mga toxic Mainers at Armaine fans. Pag umalis si Maine ng Pilipinas, palalabasin nila na andito lang si Maine para naman Maniwala sila sa sarswela sa December twenty-one ni Arjokla. Lagi na lang silang dalawa ni Alden ang kinakawawa. Sana dumating na ang araw na legal na ulit sila sa publiko. Salamat Showbuzz. Yes po, Ma'am Margarita, hintayin na lamang po natin kung sino nga bang pamilya ang isasama ni Alden sa U S. At tama po kayo, malamang may gagawin na naman po silang palabas pag nagkataon pong si Maine pala ang kasama ni Alden sa U S. Uh, kapit lang po, ingat po kayo and God bless. Maraming salamat po sa pagtangkilik. Maraming maraming salamat po Ma'am Stella at Ma'am Margarita sa inyo pong mga comments at sa lahat po ng ating mga commenters. Maraming salamat din po sa patuloy na pagsuporta kina Maine at Alden. Kahit pa nga magkahiwalay ang mga ganap nila ay patuloy po kayong andyan at nagmamahal sa kanila. So pag-usapan na po natin ang mga latest updates kina Maine at Alden. Ngayong araw po ay nakita po natin na present po si Maine sa tape ng Eat Bulaga, habang ngayong araw din po ay nasa taping naman po ito para sa Daddy's Girl. Kaya wala pong katotohanan ang mga ipinapakalat na naman ng mga ArMaine fans na di umano nasa Quezon City po itong si Maine ngayon at kasama po ni Mister Panot User para mangampanya. Wala pong katotohanan yan dahil nasa taping po si Maine ng Daddy's Girl ngayong araw. Samantala, kaya naman po pala nitong mga nakakaraang araw ay panay-panay po ang banggit ng mga tabloids na kesyo muli daw pong bubuhayin ang tambalan ni na Maine at Alden. Ito po ay nag-ugat marahil sa sinasabi pong nais na pagsamahin po sina Maine at Alden sa isang proyekto na remake po ng isang Korean telenovela. Na kaya po pala may pa-article na ganyan eh para po siguro ngayon pa lang wala pa man eh basagin na po at maunsyami na naman po itong proyektong sinasabi. Ah, pero yan naman po ay bali-balita pa lamang at wala pa pong kasiguraduhan pa. At ang mga nauuna na nga pong umapila riyan ay yun pong mga taong ayaw na ayaw po na makita pong magkasama sina Maine at Alden. Samantala, ang pinagkakaguluhan naman po na pagkakakita po sa in-order ni Maine ng ternong pantulog na sinasabing para po iyon sa kanila ni Alden dahil minsan na nga daw po itong nakitang suot ni Alden, samantalang ang kay Maine naman ay suot niya po noon para po sa Cetaphil taping niya. At mabuti na lamang at nakita na nating una ito kay Alden dahil baka kasi mamaya ay bumili din tong uh, si Mister Panot User ng uh, pantulog na yan at sabihin sila ang mag-couple ni Maine sa pantulog na yon.
At kanina nga po, marami po ang talagang natuwa nang may pagbanggit pa talaga si Maine ng pangalan po ni Alden. Ito po ay nangyari sa Bawal Judgmental. At ang pag-uulit nga po ng damit ni Maine na noong huling suot niya po itong dress na ito, yung pong suot niya kanina sa Eat Bulaga, yan po yung time na nahuli po nating uh, magka-holding hands po si Maine at Alden sa Eat Bulaga din po. At may pag-sample pa nga talaga itong si Maine ng pagdadub smash niya na talaga namang namiss nating lahat. Sabi pa nga po ni Maine ay five years ago pa nga po niya ito huling ginawa. Pero ang nakakatuwa po rito ay talagang basta po yung mga pangyayari noong panahon na lagi po silang dalawa po ni Alden ang magkasama, ayun po ang mga tumatatak talaga hanggang ngayon sa isip ni Maine. At yan nga ang mga balitang tinutukan natin ngayong araw ng Martes mga ka-showbuzz. Please click the subscribe and bell buttons para sa araw-araw nating updates kina Maine at